Eto guys, tapos nagpabili lang ako nito, nitong Maxella Pizza. Yan. Malaki yan guys. Oh. Hi guys! Welcome back to my channel for today's video. Ito guys, magluluto ako para ma-celebrate natin kahit paano ang araw ng mga tatay. Yan. Happy Father's Day nga pala sa lahat ng tatay all over the world. Okay guys, keep on watching. Yan guys, una kong iginisa ay onion. Yan. Yan, isunod na rin natin ang garlic. Yan, ilagay na rin natin ng, maglagay na rin tayo ng pepper. Yan. Yan, ngayon naman, ilalagay ko na tong pork.
And then, titimplahan ko na siya ng soy sauce. Yan. And then, maglalagay rin ako ng vinegar. Yan. And then, maglalagay rin ako ng Mang Tomas. Yan. Yan. And then, maglalagay rin ako dito ng sugar.
Yan, titikman ko lang kung okay na yung timpla niya. Hmm, yummy. Tamang-tama lang guys. Kayo naman guys, maglalagay rin ako dito ng dalawang siling berde. Yan. Ito na guys, ang finished product ng aking paksiw na baboy with Mang Tomas. Ready to serve na para sa aming sinesel para sa aming celebration ng Father's Day. Yan, ang ingay ng apo ko guys, pasensya na. Yan, wow, yummy.
Umalis ka dyan!
Yan guys, nakatapos na naman ako ng panibagong video. Kaya kung bago lang kayo dito sa channel ko, please like, share, and subscribe na rin. And pakiclick nyo lang yung, yung <laughs> notification bell para palagi kayong updated sa mga video ko pang gagawin. Bye! Keep safe everyone!